Makakatanggap naman ng bayad pinsala mula sa Philippine Crop Insurance Program o P C I C ang mga fish pond owners na naapektuhan ng fish kill ngayong tag-init. Ayon kay Vanessa Pablo, Insurance Processor ng Region two, patuloy na tumatanggap ang kanilang tanggapan ng claims for indemnity application. Dagdag pa niya, nasa tatlumpu't lima na fish pond owner ang, ang naghain ng aplikasyon para sa bayad pinsala. Sa mga ito, pito ang mga nabigyan ng kabuang halagang seventy-one thousand seven hundred twenty-four pesos. Gayunpaman, labing walong aplikasyon ang hindi naaprubahan dahil sa minimal loss at late filing ng claims. Kasalukuyan namang pinoproseso ang natitirang labing walong aplikasyon para sa parehong dahilan. Karamihan sa mga nag-file ng claim ay mga nag-aalaga ng tilapia mula sa mga lalawigan ng Isabela at Ifugao. Ipinunto ni Pablo na ang mga fish pond owners sa mga lugar na may insurance coverage lamang ng P C I C ang maaaring makatanggap ng bayad pinsala. Ang fish kill ay karaniwang nangyayari sa panahon ng matinding tag-init, lalo na kapag tumataas ang temperatura ng tubig at maaaring magdulot ng pagkakaroon ng sakit sa isda, maling paraan ng pag-stock, sobrang dami ng isda sa palaisdaan at sobrang pagtubo ng algae o halamang tubig.
I F M News.